Team Surambao, hello! Ngayon pa sila magka-Christmas party.
Yes, evening.
Nagre-repack sila ng mga bigas para sa, sa mga kagrupo nila. Sana all. Mga pamasko nila. Ngayon pa ang ila ang kanilang Christmas party. Sana all. Asa na yung Surambao na leader ninyo?
Dara leader ay. Ang leader ay.
Surambao!
Nagluto, nagluto, nagluto.
Oh, nagluluto kasi mag-ano sila, swimming-swimming sila ngayon.
Kaya Jack Kinsi wa.
Box. Speaking of bigas, bibili tayo ng bigas kasi sobrang busy namin, hindi pa kami, hindi pa ako nakabigay sa dalawa kong kapatid na may mga anak at pamilya na. So, at ay magatag og one thousand pang-inom!
Ah!
Tara.
May labo na leader.
And, ala si ate, punta muna tayo doon sa kabila kasi bibili muna tayo ng bigas. Happy New Year! Bili muna tayo ng bigas, guys. Wala ko?
one one seven, ah, one two seven
One,
Kato yang chow yang oh.
Yan, kaya yan. Sige, Bong.
two sacks na twenty-five kilos.
Sa tusak.
Eh, kabuhat. Kaya manoy.
two five forty tanan mo.
O, dalawang. Hmm. Pila ya?
two five forty.
Wala na ko utang dali sa imo ya.
Wala, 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 wala. Ah, ako na to.
Kaya dito kami umuutang sa kanila pag walang wala. <laughs> May Pasko ya.
Hello. Merry Christmas.
May sadya. So mamaya i-deliver yan sa bahay kasi kapit bahay lang naman. So tara at abangan natin mamaya. So tara na ba, balik na. So mamaya hapon na natin yung ibigay, at least meron ako naka-ready kasi sobrang busy kami kahapon. Alam niyo na yung party sa Hinaguan. So eto yung pamasko ko sa dalawa kong kapatid na may mga pamilya na din. And then si mother and si Bunso is nabigyan ko na yan sila cash naman sa kanila. So Merry Christmas! Di ako rabi. Ah.
Kasi lagi.
Ay, nagpalit na day kaya.
Oh, para ready na diha. Mm. Ayan na ang ating dalawang sakong bugas.
Dili ka ni mo reply og kuan. Pag chat, pag chat na ho, ano mo reply? Matik. Yang, hi.
Hi! Manilig sa ata kay bulingit kayo oh. Nang hugaw-hugaw sila oh.
Wala na may pang Santa.
Hala.
Nanghugaw-hugaw sila oh.
Thank you sa pinaskuhan.
Oy, nagatag na kung sa inyo pang inom ha.
Surambaw.
Oh, bantay na eh.
Thank you, thank you, thank you.
Mga surambaw naghugaw-hugaw.
Salamat kay madam sa pinaskuhan.
Maligatag ka ang asi ang atong Sa kiss na
Mora man na ninyo pang inom. Na naman may bugas.
Na napakitay bugas.
Nana mo'y pangdagan.
Ay ay kana. Di ba?
Ay, sa, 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 ay, ay, sa, ay, sa, lagi.
Palit tayo ng
Ato, awiran, awiran, sa awiran.
Salamat kayo sa imuhang pangtagay og Thank you.
Awiran. Kahang na, muna na siya.
Lipay kay Masarambo yo. Ay,
Mga hubog ang surambaw.
Ah, hubog.
Ay, Merry Christmas! O, tig-isang, tig-isang sako kayo.
Yes. Thank you.
Ayan na.
Salamat sa pinaskuhan. Wala pa sudanan eh.
Ang pagsunod ay, oh, may kasama pa yung five hundred pesos!
May gani. May gani nadumduman.
Ayan, nadumduman.
Do.
Kung may bigas, may ulam din.
Yes, thank you. Thank you.
Yay! Oh, Merry Christmas!
Merry Christmas, Happy New Year.
Oh, bit-bitin na. At least may pang, may bigas na sa New Year.
Salamat.
Uli ni Jason diretso kay basin bawion.
Thank you very much.
Ah.
Basin bawion.
Oh, may kasama yang, ah. <laughs> May kasama yung tigpa five hundred pang ulam din. Oh, at least may pangbigas sila sa New Year ba.
Yun na diretso kasi mabawian pa.
Oh, diretso na. Baka bawiin.
Thank you.
Ah. Eh, nag-iisa naming lalaki. And then si Jason, ang asawa ng aking ate.
Oo, nagpagod ko.
Diba? May mga bigas na silang bit-bit. Ah, sana all. <laughs> Uli na ka, Manoy?
Oh.
Ah, lami kay ngisi kay nakaanay bugas isa ka sako man. Ah. Sige na, bye-bye.
Bye-bye. Nako.
Oh, sige. Na. Sana all.